So mga boss, nandito tayo sa ibabaw ng truck ni A B S. Samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga bago dito sa kanyang garahe. Okay? Let's go! So simulan natin dito sa ating mga amplifier. Ayan. Ito yung kanyang D V audio na six R U amp. Tapos ito naman yung kanyang mga pang mid-high. Balik na din natin yung ating camera para maganda ninyong makita. Ito yung mga amplifier na para sa mid-high ni A B S. Yung pangbaho natin. Ayan. D V audio na six R U amplifier. So dito naman, ito yung bagong nameplate ni A B S. Acrylic. Merong malaking kaldero at apat na galon ng mineral water. Tapos ito yung kanya amplifier na malalaki. Meron ako nakita ang reserbang speaker sa taas. Tara, akyatin natin para may pakita natin sa inyo kung ano yung mga dala ni A B S. Sana hindi tayo malaglag. Hey! So, eto lang naman po yung speaker ni A B S. Walang pinagbago. six inch voice coil na N R twenty-one inch speaker. Ayan mga boss, oh. Kumakapit tayo dito kasi yung paa natin, oh. Tingnan nyo naman. Buwis buhay tayo dito.
Nice.
Anim na piraso yung nakikita kong speaker na reserba ni A B S. Tingnan nyo naman. Meron siya ditong scaffolds. Ito yung box, mid-high. Tara, baba na tayo mga boss. So eto mga boss, yung bagong dating na genset power ni A B S na one hundred fifty K V A. So meron siyang thirty millimeters na kable na seventy-five meters. Tingnan nyo naman ang haba at saka ang laki. Tapos napakabigat mga boss. Bagong-bago mga boss. Tapos yung sasakyan, bago rin. So sa mga gustong magrenta, ayan, sa mga karatig probinsya ng Sigma Capiz, nandito po, available na po kay A B S Pro yung one hundred fifty K V A sa mga nangangailangan ng power supply. So mga boss, baba na tayo. Kakadating lang natin galing Iloilo City. So ngayong araw, mamaya nga pala, magde-departure na tayo. Tapos kasama natin si Seven Seas sa barko. Tapos dito mga boss, ay hindi pwede, tara pasok tayo. Nandito naman po yung L E D wall ni A B S. It's good na merong upgrade, hindi lang sa audio si A B S. Ayan.
Tara, hanapin natin yung power on switch. Ito yung mga lights niya, nandito lang, nakatambak. Meron pa ditong P S seventeen, A C twenty-three, tsaka Quark na D N three sixty graphic equalizer. Tapos mga boss, ito yung iba niyang mga speaker na reserba. Ayan. Meron pa ditong tweeters, speaker sa sub, speaker sa mid. Puntahan naman natin yung genset power ni A B S. Teka, teka, nakalimutan natin patayin yung ilaw. Oh, tara, off muna natin. Let's go, labas tayo, labas tayo. Feel at home lang tayo dito mga boss kasi ilang ulit na tayong pabalik-balik dito kay Sir Albert. Ito yung mga una niyang box. Yung gagamiting box doon sa Carmen Cebu o sa Bakbakan sa Carmen ay bago na. Bagong gawa ng L J M Soundworks of Muntinlupa City by Sir Leo Gargoles. So, yun lang mga boss. I-edit ko yung video natin para bago tayo umalis is ma-upload natin habang bumabiyahe. Okay? Hanggang dito na lang yung ating vlog. Good luck sa mga sasali sa Bakbakan sa Carmen. Yung isa sa mga bigating paupas ngayong taon. Kasi mga boss, masasabi natin isa ito sa pinaka the best na battle ngayong taon dahil mula sa Bohol, Camotes Island, Capiz, Iloilo, Antique, merong mga representative na malalakas na mga sound system at hindi pa dyan nagtatapos. Iba't ibang mga produkto yung kalahok. So, abangan nyo yung performance namin ni A B S Pro. Tayo yung magiging official D J doon, no? Okay, sa mga manghihingi ng sticker, magpa-pictures, walang problema. At wag na wag kayong mahihiya. Okay, to God be the glory. Maraming salamat sa inyong panonood. This is your D J Erick, nagsasabing no hate. Upas lang. Peace!